Alam mo yung pakiramdam na pagod na pagod ka na, pero gising na gising pa rin? Para kang cellphone na 1% na lang ang battery, pero hindi pa rin makapatay ng sarili. Araw-araw ganon, tulog sa umaga, gising sa gabi. At kahit ilang beses mo pang subukang magbilang ng tupa o mag-scroll sa cellphone hanggang mapagod, wala pa ring tulog na dumarating. Pero teka lang, baka hindi gamot ang kailangan mo. Baka ang solusyon ay nasa loob lang ng kusina mo. Sa episode na ito ng Gabay kay Senior Pinoy, pag-uusapan natin ang 5 pagkaing Pilipino na may scientific proof na pampatulog. Natural, abot kaya, at madaling hanapin. Walang kemikal, walang mahal na gamot. Just real food with real benefits. Una, avocado. Tahimik pero malaking tulong para sa relaksasyon. Ang avocado ay parang kaibigang tahimik pero laging nandiyan sa tabi mo. Hindi ka abala pero lagi kang matutulungan kapag kailangan mo. Hindi siya matamis tulad ng saging at hindi rin mabango o malakas sa lasa, pero puno ng nutrients na nakakatulong para marelax ang katawan at utak. Para sa mga senior na minsan hirap makatulog, isa itong simpleng solusyon na nasa kusina lang. Science behind it. Ang avocado ay mataas sa magnesium, isang mineral na napakaimportante para sa pagtulog. Ang magnesium ay tumutulong gumawa ng GABA, isang kemikal sa utak na parang nagbubulong sa katawan. Okay na, oras na para humupa at magpahinga. Kapag kulang ang magnesium, mas madaling kabahan, mas mabilis sumakit ang kalamnan, at mas mahirap makatulog. Bukod sa magnesium, may healthy fats ang avocado. Ang monounsaturated fats na ito ay tumutulong sa hormone regulation at melatonin production. Ang melatonin ang hormone na nagsasabi sa katawan mo kung kailan oras na ng pagtulog. Kaya hindi lang relax ang katawan, tumutulong din itong mas steady ang sleep-wake cycle. Paano kainin ng senior? Hindi kailangan ng sobra. Kalahating avocado lang ay sapat na para sa gabi. Pwede mo itong kainin plain o lagyan ng konting asin o kamatis kung gusto ng kaunting lasa. Magaan sa tiyan, hindi acidic, kaya safe kahit malapit na ang oras ng pagtulog. Para sa seniors na may diabetes, perfect ito dahil mababa ang epekto sa blood sugar, hindi biglang tumaas o bumagsak. Kainin mga 30 minutes bago matulog. Sapat na itong oras para ma-process ng katawan ang magnesium at fats at para magsimulang gumana ang calming effect sa utak at kalamnan. Hindi ka biglang aantukin tapos manghihina. Steady ang energy at mas madaling pumasok sa himbing na tulog.
Extra tip, pwede mo ring gawing quick snack. Mash lang ang kalahating avocado at haluan ng konting kamatis o konting olive oil. Pwede rin ihalo sa kaunting oatmeal o mani bilang bedtime snack. Ang mga ganitong kombinasyon ay nakakatulong hindi lang sa tulog, kundi sa overall nutrition. Importante lalo na sa mga senior na gusto ng light pero functional na pagkain sa gabi. 2. Monggo, ang simpleng ulam na may lakas sa serotonin at sleep. Ang monggo ay hindi lang pang Biyernes o simpleng ulam sa hapagkainan. Para sa mga senior, isa itong maliit na himala para sa gabi. Bakit? Kasi ang mung beans o monggo ay puno ng vitamin B6, isang nutrient na mahalaga para sa paggawa ng serotonin, ang chemical sa utak na nagpapakalma ng mood. At ang serotonin naman ay ginagamit ng katawan para gawing melatonin, ang hormone na nagsasabi sa katawan mo kung kailan oras na ng pagtulog. Ibig sabihin, kapag kumain ka ng monggo sa hapunan, tinutulungan mo ang utak mo na marelax at maayos ang sleep cycle. Hindi magic, science talaga. Ang regular na pagkain ng monggo ay nakakatulong para hindi ka madaling mag-alala at mas steady ang tulog kahit edad na ay tataas na ang stress hormones sa katawan. Bukod sa B6, may magnesium at fiber din ang monggo. Ang magnesium ay nagre-relax ng kalamnan at nerves, kaya hindi ka madaling mag-tension bago matulog. Ang fiber naman ay nakapatulong sa digestion at sa pagkontrol ng blood sugar. Kaya hindi ka magigising sa gitna ng gabi dahil sa gutom o sobrang taas baba ng asukal sa dugo. Paano kainin ng senior para sa tulog? Mas mainam kung mildly cooked o ginisang munggo. Hindi kailangan masyadong mataba o maaalat. Dahil kapag maalat o sobrang mantika, pwedeng magdulot ng acid reflux o tumaas ang blood pressure, na parehong sagabal sa magandang tulog. Isang maliit na mangkok lang ay sapat na, enough para sa nutrition at calming effect, pero hindi mabigat sa tiyan. Ihain sa hapunan mga 1 hanggang 2 oras bago matulog. Bigyan ng oras ang katawan na i-process ang nutrients at para hindi mabigat sa tiyan habang naghihiga. Extra tip, pwede ring haluan ng konting kamatis o malunggay leaves para mas magaan sa tiyan at may dagdag na vitamins. Ang ganitong kombinasyon ay hindi lang nakakatulong sa tulog, nakakatulong rin sa overall health ng senior, lalo na sa digestion at heart health. 3. Kasuy, pang-relax ng ugat at pangpakalma ng katawan. Alam mo ba na kung may isang pagkain na pwede mong tawaging complete package para sa tulog, kasuy ang isa sa mga ito? Hindi lang basta masarap, kundi may scientific backing kung bakit nakakatulong ito sa pagtulog at pagpapakalma ng katawan. Bakit nakakatulong ang kasuy? Kasuy ay may magnesium, tryptophan at healthy fats.
Bawat isa sa mga ito ay may papel sa paggawa ng serotonin at melatonin, ang dalawang pangunahing kemikal na tumutulong sa ating utak at katawan para mag-relax at mahimbing ang tulog. Tryptophan, serotonin, melatonin. Ang tryptophan ay isang amino acid na parang raw material ng katawan para gumawa ng serotonin na kilala bilang happy hormone. Kapag may serotonin sa katawan, mas madali rin itong makonvert sa melatonin, ang hormone na nagsasabi sa utak mo, oras na para matulog. Magnesium, calming effect sa nerves. Ang magnesium naman ay tumutulong para i-relax ang nerves at muscles. Kaya kung napapansin mo minsan na matagal ka makatulog dahil tense o may stress, malaking tulong ang magnesium na parang natural na relaxer ng katawan. At hindi lang yan, ang healthy fats sa kasuy ay nakakatulong din sa utak at sa buong katawan. Kaya kapag pinagsama mo ang lahat ng ito, talagang nakakabawas ang tensyon at nakaka-relax ang katawan. Perfect para sa senior na gustong magpahinga ng maayos sa gabi. Practical tips sa pagkain ng kasuy. Tamang dami lang, 3 to 5 piraso ng unsalted cashews kada gabi ay sapat na. Hindi ito nagpapabigat ng tiyan, kaya hindi ka gagising sa gitna ng gabi na gutom o masyadong busog. Iwasan ang fried o may mantika. Ang ganitong kasuy ay masakit sa tiyan, lalo na kung gabi na. Panatilihin sa natural, unsalted form para mas smooth sa digestion. Best timing. Pwede itong kainin habang nanonood ng TV bandang 7 p.m. o habang relax na sa sala. Hindi mabigat, hindi nakakaumay, pero may epekto sa katawan at utak para maghanda sa tulog. Extra tip para sa seniors. Dahil mas malambot ang kasuy kumpara sa ibang mani, mas madali itong nguyain, kaya safe para sa senior na may problema sa ngipin o may mas sensitibong gilagid. Isang maliit na habit lang, pero malaking tulong para sa quality sleep at overall na pagpapakalma ng katawan. 4. Kesong puti. Simple pero epektibo para sa melatonin. Hindi kailangan ng gatas para makatulong sa pagtulog. Pwedeng-pwede na ang kesong puti. Maraming senior ang nakakalimot na ang calcium ay mahalaga para sa paggawa ng melatonin, ang hormone na nagsasabi sa katawan kung oras na para matulog. Kapag kulang sa calcium, mas magulo ang tulog, mas madalas ang paggising sa gabi, at mas mababa ang kalidad ng pahinga. Ang kesong puti ay madaling kainin, abot kaya at familyar sa mga Pinoy. Hindi rin ito mabigat sa tiyan at hindi acidic, kaya safe para sa gabi kahit sino pa ang kumakain.
Science-backed explanation. Calcium, tumutulong sa conversion ng tryptophan sa melatonin. Tryptophan, amino acid na mahalaga sa serotonin production, na siya namang precursor ng melatonin. Resulta, steady at mas mahimbing na tulog. Bukod sa calcium, may protein din ang keso na nakakatulong sa pagpapanatili ng muscle mass ng senior, lalo na kapag hindi na ganoong kabilis ang metabolism. Paano kainin ng senior? Isang maliit na hiwa lang ay sapat na. Pwedeng ihalo sa tinapay, kamatis o konting pipino para sa mas balanced na snack sa gabi. Huwag sobra dahil medyo maalat ang ibang keso at baka tumaas ang blood pressure. Best time, ihain sa hapunan o bilang light snack mga 1 hanggang 2 oras bago matulog. Ganito, may sapat na oras ang katawan para i-process ang calcium at protein bago matulog at hindi mabigat sa tiyan habang naghihiga. Extra tip, pwede rin i-pair sa kasuy o mani para sa isang combo snack na mataas sa magnesium at calcium. Ang ganitong kombinasyon ay nakakatulong sa relaxation ng muscles at nerves at natural na nagsusuporta sa production ng melatonin. 5. Pinya, ang secret melatonin ng Pinoy. Alam mo ba na ang pinya ay hindi lang masarap at nakakapresko, kundi may scientific basis rin para sa tulog? Oo, may natural melatonin ang pinya at ito ang hormone na nagsasabi sa katawan mo kung kailan oras na para humiga at makatulog. Bukod sa melatonin, may vitamin C at antioxidants ang pinya na tumutulong sa overall health ng senior. Ang mga nutrients na ito ay nakakatulong sa immune system at nakakapagparelax rin ng katawan, kaya mas handa ang katawan sa pagtulog. Scientific explanation. Ang natural melatonin sa pinya ay nag-a-adjust ng circadian rhythm, ang internal clock ng katawan. Studies sa mga adult participants ang nagpakita na ang pagkain ng pinya halos 2 oras bago matulog ay nakapagpapabilis sa pagtulog at nagpapahaba ng oras ng deep sleep. Paano kainin ng senior? Mas mainam kung sariwa o fresh na pinya, hindi yung matatamis na canned na may syrup. Isang maliit na mangkok lang ay sapat na. Pwede ring haluan ng kaunting kasuy o mani para sa healthy fats na mas tumutulong sa hormone regulation. Best time, mga 2 oras bago matulog. Sapat ang oras para ma-process ng katawan ang sugars naturally present sa pinya at para hindi magdulot ng biglaang pagtaas ng blood sugar sa gabi.
Extra tip para sa mas smooth na bedtime snack. Pwede ring i-blend ang pinya kasama ng avocado o yogurt kung hindi lactose intolerant para makagawa ng creamy, light at sleep-supporting drink. Mainam ito sa summer o sa mga araw na mainit kasi refreshing at hindi mabigat sa tiyan. Kumain ng tamang dami, huwag sobra sa asin o matamis. At piliin ang oras ng pagkain, mga 1 to 2 oras bago matulog ay sapat na. Tandaan, small changes sa pagkain, regular na routine at light bedtime snacks ay pwede nang magpaayos ng tulog. Kung nagustuhan mo ang tips na ito, pwede mo nang subukan isa-isa sa bahay. At syempre, huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe sa channel para updated ka sa iba pang simpleng health tips para sa senior na pwedeng gawin sa bahay. Sa susunod na video, pag-uusapan natin ang iba pang pagkain at routines na makakatulong sa quality sleep, pati na rin ang tips para manatiling active at healthy habang tumatanda. Kaya simulan mo na sa maliit na hakbang, isang avocado o mangkok ng monggo bago matulog, at obserbahan kung mas maganda ang tulog mo sa gabi.